So what's up mga kahabi, and for today's video kay tudluan ta mo unsaon nako uh, ang solusyon kung mag brown out gabii or buntag. So sayon ra kaya atong gigamit diri, no. So tara guys, oh, uh, kadlaw ni siya mga alas dose, tapos sobra oras pod rotational brown out karon since uh, padong naman ang summer, so hubas na sad ang dam. So tara atong gigamit guys. So nigamit ta og mahiwagang technique. So ang isa kay battery siya nga air pump, di battery ang isa is kuan siya U S B nga kuan guys, uh, air pump. So mao na atong gigamit guys ha. Tanawa guys. Oh, wala man ni andar. Tara guys, andar na. Og pagkaudto sad guys ni brown out na sad. So dara guys ha, ang technique nako guys. Ni charge na siya tungod sa solar. So dara tong solar oh, mini solar na siya guys. Gamay ra kay na nga solar pang charge, pero maka-charge na siya og uh, power bank og katong di battery na air pump. So katong di battery na air pump, dili na tong kinahanglan gyud og power, power bank kani siya, kinahanglan siya power bank kay U S B portable U S B kuan man na siya. U S B air pump. So dara guys sa atong mga kuan. So wala pa nagandar no sa atong pangandaro na to. Pero medyo kusog-kusog siya guys. So kani guys, uh, mga ten minutes pa ni bago siya nag, nag brown out. So di pa kay sila naghangla sa ibabaw. So ga timing pod gamay na lang akong fish pod. So gamay ra akong gipakaon sila ha. Timing pod nga rotational brown out. Pero kung kabalo mga rotational brown out ay na lang pakan ang inyong isda para sure ball gyud nga dili mga matay inyong isda. Kay kasagaran ana maghalhal kana man na siyang busog. So kani guys, gamay ra nakakaon na sila pero mga gamay ra jud kayo, mga two hours ago nagkaon na sila mga tunga sa kumkum ra nagkakaon niya, daghan man ni sila. So dara. So dara guys oh. Kusog-kusog na siya guys ha, kaning portable U S B na air pump. So maglast man ni siya, depende aning atong battery sa power bank, mga three hours, two hours to three hours. So ang brownout ani is estimated one hour man kapin. So lamang ang may alam guys. So unta nakatabang sa inyo ha. So kung makita ninyo guys, ang uh, atong isda diri guys is kuan na siya. Uh, dili siya hangla no, kay rotational brownout eh, wa ko kabantay nga rotational brownout na pod kay nag brownout man to kadlawon, ni brownout to pagbalik ron. So karon mo bantay na gyud ta, mao na lesson learned. Pero wa man tay kurat kay naa man tay uh, backup mo ning U S B air pump no. So dara guys oh, ang mga isda is kalma na kay sila kay di man pud sila busog, di pud sila gutom, nakakaon na sila ginagmay. So kung busog kay na sila guys, kita hay mag brown out mga one hour before ay na gyud pa kana or two hours before. Kung pakaon ka gamay lang gyud kayo.
Pero sa kuang side wala ko kabalo nga brown out. So wala na ko nakapakaon ko, pero dapat dili mo napakaon guys. Kung makita niyo na dra, oh, tanawa. So ang mga koi dra is nasa sila ilalom lang. Ya, air pump ra ang gigamit. So isa ra na ka air pump guys ha. Nindot siya guys, na palit ra nako sa Shopee around kuan ra ni siya. Ah, one hundred twenty-five ra yata ni. Ang murag ana sa Shopee. So ang pangalan ni sa Shopee is U S B air pump, portable U S B air pump. Tapos palit lang pud kag power bank. Pero gusto ka tong di battery, ang sa di battery hinay man kani kay kusog ni siya. Tapos palit lang pud kag kuan kung gusto ka, uh, solar na charger, solar panel nga kuan para mag-charge ka dito. O tanawa guys, oh. So kalma kay sila no. Wala ingon nga naghalhal ba. Pero busog pa ni maghalhal gyud ni, sure for sure. Pero tin-aw man pud ang tubig. Dili kay siya kuan. So makarelax relax yung gamay atong isda. So kung kita ninyo huot kay ni sila, mga hapit fifty na ni, gisagol na akong goldfish ug koi. So salamat sa inyong pagtan-aw.